Doc, na, halimbawa ay na-diagnose na, nalaman na may breast cancer ang isang pasyente, paano naman po yung gamutan? Tsaka sa gamutan po ba, may bago po ba tayong treatment ngayon?
Ano yung iba't ibang mga gamot natin ngayon?
So dun sa yung, well, we'll start first, of course, no, pag hormonal therapy. No, depende nga yun kung nag-positive siya sa molecular test na yung estrogen receptor, progesterone receptor positive.
Estrogen, yeah.
Pag nag-positive, then we can give hormonal therapy. So yung hormonal therapy you can block that. But depende kasi din sa stage. So of course, may risk factors din kasi yun na pag mataas yung stage mo, not necessarily hormonal therapy agad. So, especially mga stage 2 and above, no, you have to consider mga maraming factors pa din. Yung ugali nga ng cancer, yung histology and everything. So, if it turns out, kasi meron din mga ano na kasi, mga tinatawag na MammaPrint, Oncotype DX, it's more of molecular na. To see yung genetic, ano niya, yung structure, no?
Okay, mas may oo.
To see talaga if you can, mas tatalab ba sa'yo ang hormonal lang, o mas makaka-benefit ka pa rin sa chemotherapy. So, yun na yan. May mga ganun na test ngayon, mga bago na ngayon, no? So, because of that, pag na-deem na mas hiyang ka sa hormonal, bibigyan ka ng hormonal therapy lang, tableta lang yun, or injection lang. Pag talagang merong talaga yung pasyente na hindi hiyang, hindi uubra ang hormonal therapy, then you give the chemotherapy. So, depende yon.
Chemo drugs or radiation therapy, Doc?
Customized na
Customized, yes.
Iba-iba bawat isa, hindi pwede kung ano
Oo.
Oo.
yung treatment dun sa isa, pwedeng ganun na rin
Yes, so
<chuckles> Same kayo.
Magpapacheck.
Tama. Kasi nangyayari kasi nga dyan, di ba, pag nasa clinic, nagtatanungan sila.
Nagko-comparean.
Yes. Di ba?
<chuckles>
Yung parang Oo, parang, so no, bawal kopyahan.
Ba't sa akin ganito? Oo. <chuckles> No copy.
Ibang set ang sa isang pasyente, ibang set, oo, pag
Oo, yung sa'yo.
True.
nagkopyahan kayo, babagsak. <laughs> So, kasi iba talaga, iba-iba ugali, iba-iba.
<chuckles>
So we taper each patient varies, parang meron siyang signature na treatment per patient.
Correct. Okey.
You tailor one treatment per patient. Hindi siya one size fit all.
Okay.
Hindi siya ganun.
Doc, alam, kasi may mga kakilala po ako na nagkaroon ng breast cancer tapos natanggal na yung isang part ng left or right side ng breast nila. Sa mga ganong cases, Doc, parang paano po ba natin malalaman kung possible pa na pumunta siya sa kabila or mag-metastasize pa nga siya kahit natanggal na?
Yan. So, of course, going back to the histology, may mga lobular type, invasive lobular carcinoma na minsan they really have the behavior transferring to the other side. That's why you redo, and then of course, meron pa nga minsan na yung genetic testing na, no? Yung you do BRCA mutation, no? So the BRCA mutation, yung breast cancer, yung para sa yung gene na yon, if you have the BRCA1 or BRCA2, BRCA, gene 1 or 2, if you have that, usually, yung kaya nakita mo si ano, 'di ba, si Ano ba to? Ang artista natin si sa Tomb Raider, tsaka sa ano?
Si Angelina.
Angelina, di ba? Anong nangyari sa kanya? Ba nag-bilateral mastectomy siya?
Yes, yun nga.
Di ba? So parang may prevention just para hindi na siya magkaroon ng breast cancer.
Dalawa.
So may ganon. So not, but again, hindi naman it does not apply to all. And then of course, ngayon kasi in the modern times, hindi naman necessary kailangan tanggalin mo na yung buong dede. Meron ng mga breast sparing techniques na sabihin kung pwede mag-lumpectomy lang.
Ano na po yung lumpectomy?
Sabihin, tatanggalin mo lang part lang.
Yung part lang na affected.
Ng may bukol, oo. And then you do so, yeah.
So, hindi totally lahat.
That's why early screening is the best. So you can actually preserve pa if as much as possible. Kung kaya, no, you just, you should have a multidisciplinary team with you. So yung multidisciplinary team is kasama doon mga surgeons, pathologists, medical kami, medical oncologists, just to talk, no, to talk about what is the best for the patient.
Na huwag na matakot. Pero Doc, last question bago tayo pumunta sa mga social media questions po natin. Kasi baka yung ibang kasambahay po natin natatakot pa rin sila sa mga chemo drugs na mga available ngayon. Paano kapag po kunyari yung breast cancer nila nag-metastasize na sa ibang part? Yung ganong klaseng treatment po ba, mataas pa rin po ba yung success rate? Kahit dalawang klaseng cancer na yung meron siya ngayon.
Dalawang, what do you mean dalawang?
Kumbaga, meron galing sa breast cancer, tapos kumalat na po yung cancer nila.
Kumalat, okay. So, of course, if the cancer spreads to multiple organ sites, siyempre the prognosis is not better compared to one site lang, 'di ba? And then we do also, sometimes we do metastasectomy. Sabihin tatanggalin kung saan siya kumalat, like for example sa liver, may isang parte lang, baka pwede mong tanggalin yun eh. And then, oo, Tanggalin lang.
Para tigilan na.
Oo, and then you just treat parang as if parang you don't well, technically stage 4 pa din siya, metastasis pa rin, but at least natanggal mo yung tumor na nag-generate ng more tumors, no? But that's why you give treatment to clean all the seeding, yung mga micrometastasis, yung maliliit na bukol na hindi nakikita sa x-ray, sa CT scan, sa PET scan. So you still do treatment. Either it's chemotherapy, hormonal therapy, immunotherapy, targeted therapy. So those are the two other treatments that are available in the market now, no? So yung immunotherapy and targeted therapy, which those two mas lesser side effects compared to chemotherapy. And because of that, mas humahaba ng mga buhay ng mga pasyente natin. Decades, they can do.
Yes. Kaya wag sila mawala ng pag-asa nga talaga, Dok. Na meron naman tayo mga bagong gamot nga ngayon.
Yep, marami na.
Kaya napakahalaga talaga ng early screening para hindi na mag-progress yung cancer. Hindi na din, di ba, mag-worry na, ay, last stage na na parang, so kung kailan na lang huli, tsaka natin hahabulin gamutin.
Lumala, oo.
Tsaka mas mahal ang gamutan pag mas malala na.
Yes. So parang sinasabi nga, di ba, an ounce of Prevention is, ano yun? Mas, ano, is better yung than the a pound of cure, di ba? Parang, kasi talagang mas, doon ka pa lang, mag-invest ka doon sa, maggumastos ka na sa prevention, no?
Oo. Umpisa pa lang,
Sa early prevention, sa screening, kaysa sa huli, natakot ka, lumala na, mas magastos.
Bigat Yan.